Hey guys, kami ang Team M A M Vlogs. Welcome sa aming probinsya adventure. Masaya, makulit, at puno ng alaala. Tara, simulan na natin. Ngayon nga pala ay ngayong hapon, naglalaba dahil walang pasok ngayon kasi holiday. So, eto, naglalaba na kami ng uniform ng anak namin at sabay na rin nag-iipon ako ng tubig. Ito, puno na. Kasi mamaya niyan, mawawala na naman kami ng supply ng tubig. Ganito sa amin. Mahina ang tubig kasi nasira daw. At ayun si Mika, naglalaro habang naglalaba ako at nag-iipon uh, ng tubig. Say hi! <laughs> Nahihiya siya. Siya guys, sanay sa camera, mahiyain siya. So ito, bigyan ko kayo ng quick tour sa aming paligid. Yan. Tara, dalhin ko kayo sa rooftop namin. Hello darling! Ayan. Ito nga pala guys yung view ng aming rooftop. Ayan. three sixty view. Ayan. Doon tayo sa kabila naman. At ito naman guys yung view dito sa kabila ng aming rooftop. Ayan, ang ganda. Ganito ang buhay sa probinsya guys. Mabagal lang, pero masaya. Grabe guys yung itim ng kalangitan ngayon dito sa amin, no? Mukhang uulanin yata kami ng napakalakas. At yung Mount Asog, natakpan na ng ulap. Sobrang dilim na. Bumuhos na nga yung napakalakas na ulan. Parang may bagyo na dito. Ayan. As.
Lakas ng ulan, oh. Lakas. So yan lang guys. This is Team M A M Vlogs, where family and provincial life shines. See you next time.